Minsan nga may dinala doon 1 kilo. Sabi ni Carla, ay wala kaming pambayad pa niya sa ano, sunod na linggo.
Next next week, amo.
Sabi niya, hindi, kahit sa sunod na buwan. Para lang mapaubos ba?
Ah, tubo, kumbaga to, halos parang tubo niya na rin siguro. Hindi, tsaka alam naman niya siguro magbubayad ka.
Nahiya naman ako, siyempre, wala pa nga isang linggo, binayaran ko na agad. Nakakahiya kaya may utang, di ba?
Oo.
Eh, kung may pera ka na, eh, bayaran mo.
Ganun din naman eh, babayaran mo rin naman sa dulo eh.
Tagalin mo pa.
Tingnan nga natin dun, Chard. Check upin natin kung saan banda tayo mag-ano.
Oo, sa baba lang. Sa unahan?
Ah, ito, puntahan namin ni Richard yung ano, yung tatayuan namin ng goat farm. Ito, para kaming sila Bantilo nito. Ah, aagawin namin itong lupa namin na to sa biyanan ko.
Kaya dapat talaga magbawas ng puno dito, Brading.
Di, pwede tayo magbawas dyan, basta't huwag ka lang maingay.
Kaya nga.
Malalaman niya na lang, unang nangyari dyan, naput, lalaglag pa.
Yung mga saging dito, tanggalin na natin.
O hindi, pakain sa kambing, sa baboy.
Para, aba kay kahit naman nandyan yan, ano ba?
Oo, kakainin nila yan pag ano.
Babakuran lang naman eh.
Kakainin naman nila yan, Chard.
Saan ba ito tayong bahay talaga? Dito o dito?
Saan?
Diyan? Sa taas na yan?
Ng kambing?
Oo, diyan.
Oo, to.
Yan, yung parte na yan, oh.
Oo, to, kahit to. To.
Oh, sayang tong gawa na to.
Ito sa totoo lang tong Chard to, pwede na natin tirahin tong isa, oh.
Oo, wala na.
Wala nang magagawa.
Kaya na natin eh.
Narinig tayo naka-record tayo. Hindi, ito, pwede na to, Chard, tirahin natin to, tanggalin to. Basta't yun, wag natin pakialamanan.
Ito lang yung
Ito, ano ba to? Wala yan, tirahin natin yan. Kung pwede nga, Sard, dito eh. Oh.
bahay.
Oo. Kasi sayang kasi yung araw dun eh. Yung bahay lang naman nila, Chard, ang gusto ko mangyari.
Galaan na yan, ano?
Oo, galaan na to eh.
Pwede. Dito lang, Brading.
To.
Pahaba lang na gano'n. Yung nakita ko nga sa ano.
Ang liit nga lang.
Walang ano sa kanya.
Ano lang eh.
Walang yung box-box. Kasi yung kambing pala, hindi na mag-aaway yan pag sama-sama na.
Tsaka, oh, hindi, hindi. Magkakakilala na yan eh.
Ang gawa niya lang,
Malibang maglagay ka ng parang bagong barako.
ang gawa niya lang, Brading, yung parang hagdan na gano'n.
Yun nga lang. Yun nga sinasabi ko sa'yo, parang intayan sa jeep lang.
Kaya tapos yung gano'n na binili mong salt block na yon,